Hello mga best! Good morning! Welcome to my vlog! Ako nga pala ang inyong Makatang Hardinera. Welcome sa aking taniman ng patola. Ang dami na nila, mga best. As in, ang dami na. More than 10 na ang bunga ng ating patola. At aside from that, mga best, magha-harvest din tayo ng ibang mga pananim dito sa ating munting garden. Follow me, mga best! Oh, mabuti na lang, di ba? Ang sipag yarn. Kasi ang dami na ring mga damo-damo sa ating garden at wala tayong time para makapaglinis. You know naman, mga best, di ba? Kapag umulan, for sure na yan. Biglang dadami ang mga damo. Ayan, may bunga na ang ating talong. Oh, look, mga best. Ready to harvest na ang talong. Mahaba na rin to. Remember lang, mga best, pag nag-harvest tayo, kailangan natin uling maglagay ng fertilizer. Kasi para makapag-produce naman sila ng panibagong bunga. O, ayan na. Ang dami na. Ang taniman ko, best, ng talong ay nasa ilalim ng taniman ng upo. Yan, ito yung upo. Tapos sa ilalim nito ay ang talong. Ito yung talong. Yan, kahit maliit lang yung talong, ito yung vlog ko na nag-top cut ako ng talong. Kaya kahit mga 2 inch, 2 feet pa lang to ay namumunga na. Ito na, mga bes, ang talong na aking na-harvest. Okay na yan. Pwede nang pang torta to. Oh. Diyan ko sila pinagkukuha. Maliliit lang yung mga puno nila pero mga namumulaklak at may mga bunga na rin sila. Kailangan natin maglinis ng garden nang sa ganon bumalik naman ang kanilang ganda. Di ba, Daddy?
Yeah.
Tingin muna. Tingin muna. Yes. Ang dami rin nating patola na i-harvest, mga bes. Ito, ready na yan. Actually, sa loob ng bahay namin, meron pa tong patola. Hindi pa naluluto. Mamaya iluluto ko. Bilangin nga natin kung ilan lahat ang patola. Isa, dalawa, tatlo, pangatlo, pang-apat, apat, ito, lima. Oh, kami naman to, lima, anim. Ayun pa sa isa. Anim, pito, walo, siyam, 10, 11. Wow, 11 lahat. Tapos meron pa doon 12. Oh, 12, di ba? Ito, i-harvest na rin natin ito, mga bes. Sa gilid naman, mga bes, andito yung taniman ng aking husband ng sili. Yan. Siling labuyo yan. Siling labuyo. Soon, lalaki rin yung mga yan. Napakamahal kaya ng kilo nito sa palengke.
Handa akong bisita, si Belinda. Manghihingi siya ng patola.
Maangat eh.
Yan, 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 yan. Sige, kunin mo na. Oh, ang gwapa kag sexy sang ano ba?
Wala buhin.
Wala buhin? Bisan 10 ka piso, wala buhin?
Wala buhin gid.
Manghihingi rin siya ng saluyot kasi marami naman.
Ay, laswa, kumpleto na lang.
<laughs> Ato pa ako kapayas? Ato?
Okay, ah. <laughs> Libre na na eh, di ba?
<laughs>
Libre na ni eh.
Sayang naman kasi kung hindi maanuhan.
Mahal bala subong mga gulay. Lugang ko isa, ta daw kanami gid ya patola ni Ma'am Janet.
Wow, ah.
Gid ya.
Bolero.
Wow, sana all. <laughs> May garden.
Yan si Nanay Linda. Kukuha rin ng patola. Yan, 'di ba? Ang dami kasi eh. Sharing is caring. Kados na. Ano mga nakuha? Patola. Talong.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know.
Para free ang iyong ulam,
Turn that to gains, let my money show.
Nutritious pa.
I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do.